So ayan nga guys, sa sobrang gutom natin, ayan, halos kainin ko na yung buto, no? Kasi gutom na gutom na ako ng mga oras na yan eh. Ayan, parang nauulol na ako na aso, no? Sa sobrang gutom, kinakain ko na pati buto. Pero may laman pa yan guys. Yan nga pala yung ulam namin na galing sa nilagang munggo, ginisang munggo. Napakasarap haluan ng buto yung nilagang munggo, ginisang munggo, no? Napakasarap. Lalo na pagka nabiyak ko yung pinaka katawan niyan guys, yung laman niyan, napakasarap. Sobrang sarap. So ayan guys, ayan, sinusubo ko na yan. Nakita nyo parang na akong asong nauulol na. Nginatngat na yung buto. <laughs> Ayan guys, parang ng asong nagutuman. <laughs> So ayan guys, napakasarap niyan. Napakalaking buto yan guys.